Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon.
Menu ni Mommy.
Magandang umaga, kaibigan. Ito po muli ang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po ng Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology. Sa araw na ito, atin naman tatalakayin ang mga benepisyong dulot ng pagkain ng mga prutas. Ang tampok na prutas sa araw na to ay ang mangga. Ang mangga po ay itinuturing na pambansang prutas ng Pilipinas. Ito ay isa sa dahilang matatagpuan at nagbubunga ang mga puno ng mangga kahit saang parte ng Pilipinas. Isa din ito sa mga pinakaaangkat na produkto dito sa atin dahil sa matamis at masarap na lasa nito. Ibig sabihin po, nag-e-export po tayo ng mangga. Ang mangga ay isang tropical fruit na tinatawag din itong apple of the tropics. Isa itong bungang kahoy na nabubuhay sa mga lugar na ang klima ay mainit o maligamgam o yung tinatawag natin na tropical nga, medyo mainit ng konti, no? Kaya naman hindi ito nagtataka na marami dito sa Pilipinas ang may tanim ng mangga. Kung kaya, may panahon po na ang pagbubunga at pag-harvest ng mangga, ito po ay available na year-round, no? Buong panahon po ng ano, hindi na season. Buong year meron na tayong mangga. Gawa po ito ng pananaliksik, di ba? May mga bagong technology, may mga bagong research. Kaya available na po ang mangga all year round. Hindi po katulad ng mga nakaraang taon ay ito ay summertime lang namumunga. Ano po? So, Carabao Mango po ang tawag sa manggang galing sa Pilipinas dahil po sa original na napakalaking sukat nito tulad po ng katawan ng kalabaw na ginagamit naman na nga ng mga magsasaka sa palayan. Ang manggang kinalabaw ang siyang pinagmamalaking uri ng mangga ng mga Pilipino. Ito kasi ay malaki at mahaba-haba. Kung ito ay hilaw, ito naman ay ubod ng asim at kung ito ay hinog, ito ay ubod naman ng linamnam at tamis. Maliban po sa Carabao Mango, marami pang ibang uri ng mangga gaya na ng manggang pabilog o yung tinatawag natin na Indian Mango, manggang mansanas o apple mango, manggang kinabayo o Cambodian mango, manggong pico, ito yung mas matulis, ano po, supsupin at manggang paho, ito yung maliliit. Siyempre pa, kanya-kanya ang opinion iyan po yung kung alin yung pinakamatamis, pinakamaasim at pinakamasarap. Ano po ba yung benepisyong pangkalusugan ng mangga? Ang mangga ay mayaman sa mga polyphenolic flavonoid antioxidant compounds na nakakatulong sa pag-iwas sa sakit ng cancer gaya na po ng breast at colon cancers. Actually, halos lahat ng cancer basta maraming fiber, nakakatulong po ito. Nagtataglay ito ng vitamin A na kailangan para sa malinaw na paningin at malusog na balat, buhok at mga ngipin, pati na po ang normal at mahusay na paglaki ng mga bata.
Ang fresh na mangga ay nagtataglay din ng potassium na tumutulong sa pagkontrol sa tibok ng puso at presyon ng dugo. Sagana din po ito sa vitamin C na tumutulong magpalakas ng resistensya ng katawan laban sa infection at mga karaniwang sakit tulad na lang ng ubot sipon. Ayan, so maraming benepisyo. Ang malulusog na ngipin naman at gilagid, kasama na po ang maayos na paggamit ng katawan natin sa calcium at iron, maging ang pagbuo ng red blood cells ng dugo, malusog na balat at panlaban sa kanser ay dulot din ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C gaya ng mangga. Sagana din po ang mangga sa dietary fiber o himaymay na tumutulong sa normal na pagdumi at nagpapababa po ng kolesterol sa dugo. Ano po ba ang paghahanda at pagkain ng mangga? Ang mangga ay maaaring gawing panghimagas. Sangkap din ito sa paboritong minatamis, tulad na lang ng fruit preserves o ensalada. Di ba ginagawa rin natin yung mango float? Bago hiwain at kainin, hugasan muna ng malinis, mabuti ang mangga para malinis po ito. Tapos po matanggal din po yung mga alikabok o anumang pong mga residue ng pesticide. Di ba po, bago po balatan, hugasan muna. Sa paghahanda at pagkain ng mangga, narito po ang ilang tips na pwede nating subukan. Mas mainam na kainin ang mangga, hilaw man o hinog, nang walang kasama ng sa ganon ay lubusang malasap natin yung sarap nito. Meaning, wala na ibang kasama, no? Halimbawa, magbabagoong ka pa ba? Ganon, wag na, di ba? Para mas ma-enjoy natin. Maaari ding hiwain ng pakwadrado ang hinog na mangga at ihalo sa fruit salad. Pwede rin itong gawing fresh mango juice o kaya naman milkshake o yung mga shake natin, no? Ang hinog na mangga ay pwedeng i-preserve at gawin itong jam o jelly na masarap ipalaman sa tinapay o biscuit. Pwede rin gawing sangkap sa paghahanda ng ice cream, cakes at iba pang candy. Gayun din ang hilaw na berdeng mangga ay maaari ring i-preserve at gawing pickles, marmalade o mango chutney. Alam niyo ba yung chutney? Ito po yung parang atsara, no? O kaya ay gawing ensalada na may halong kamatis, sibuyas at timplang bagoong o kaya naman ay patis. Ang ensaladang hilaw na mangga ay masarap na katerno ng pritong isda at karne na pang-ulam sa tanghalian o hapunan, pangpaalis po ng umay. O ayan mga kaibigan, tandaan natin, ugaliing kumain ng prutas at gulay araw-araw. Isang katamtamang laki ng prutas o isang hiwa ng malaking prutas ang dapat kainin para makamtan ang sustansyang dulot nito na kailangan para sa wastong kalusugan. So maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong kaibigan, si Josie Gonzalez po.
Ang menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon, humingi ng recipe sa FNRI DOST, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
DOST.
O tumawag sa bilang 2-837-2071, local 2287, o mag-email sa mvc@fnri.dost.gov.ph.
Menu ni Mommy.